Yo, what's up mga kaitlog? Samahan niyo ako ngayon magluto ng pansit na may itlog. Simulan natin sa pag-prepare ng bawang mga kaitlog. Pinitpit ko lang ng ganito tapos tinanggal ko yung balat para hindi sumapit sa lalamunan. Tapos hiniwa-hiwa ko ng maliliit para mas malasa mga kaitlog. Ayan, ganyan. Tapos isinunod ko na tong dahon ng sibuyas mga kaitlog para mas mura kasi mahal ng sibuyas. Tapos sinunod ko na tong repolyo mga kaitlog. Hiniwa ko lang ng ganyan mga kaitlog, pahaba. Ayan, para mas maganda. Tapos ito na yung mga ingredients natin. Nandiyan na din pala yung carrots. Nabili ko ng hiwayan. Ayan, 10 piso lang yan mga kaitlog yung carrots natin. Yan, tapos nagpainit na ako ng mantika. Ikinalat ko yung mantika kasi lalagay ko itong 5 itlog. Piprito lang natin siya ng scramble. Ayan, scramble talaga yung halo. Tapos nilagyan ko ng 100 na piraso ng asin. Ayan, tansyang tansya. Tapos ayan, naluto na mga kaitlog. Tapos hanguin lang natin, maglagay tayo ulit ng mantika mga kaitlog. Tapos ilagay natin tong bawang natin. Gisain lang natin ng konti. Tapos isunod na natin tong dahon ng sibuyas. Ayan mga kaitlog. Halu-haluin lang natin siya ng ganyan. Then isunod na natin tong carrots. Yan, na hiniwa ko rin ng pahaba. Pala hiniwa yan, binili ko pala. Tapos isinunod ko na tong repolyo mga kaitlog. Ayan, tapos nilagyan ko ng 3/4 cup of water. Tapos 1/2 cup ng toyo. Tapos 1/4 cup ng oyster sauce. Tapos nilagyan ko ng Knorr cube na bawas. Sinong bumawas niyan? Ayan, hinalo-halo ko lang. Tapos nilagyan ko ng dalawang pamintang durog mga kaitlog. Pampatapang para matuto kang lumaban. Ayan. Tapos nilagay ko na tong binabad nating sotanghon sa tubig mga kaitlog. Mas masarap para sa akin ang sotanghon. Mas basa. Mas masarap pag basa. Ayan. Tapos sinunod ko na tong itlog. Diba? Biglang gumanda ng dahil lang sa itlog na dagdagan. Then mix together mo lang mga kaitlog. Ayan, halo-halo mo ganyan. Tapos i-zoom mo para magutom ka. Ayan, sige. Sige, zoom mo pa. Diba? Ang sarap. Halo-haluin mo lang. Ayan, ready na yan mga kaitlog. Tara, tikman na natin. First bite, salamat sa blessing. Try nyo to mga kaitlog kasi affordable, sulit na sulit at pasok sa budget sa mahal ng bilihin ngayon mga kaitlog. Ayan, nangiinggit pa nga. Ang sarap ng kain. Ang sarap-sarap talaga mga kaitlog. Try nyo, pasok na pasok sa budget mga.
Thumbs up, bye-bye. Salamat sa panonood. Salamat sa suporta mga kaitlog.